Hi, may bago pala akong gamit sa pag-drawing. Ito ang Deco Mini seven from X P Pen. Paalala, hindi ito sponsored ng X P Pen. Pero sana may mag-sponsor at gagawan ko ng review. Wala talaga akong balak bumili dahil non-display siya na graphics tablet. Sa tingin ko kasi mahihirapan akong gumuhit dahil sa monitor ka dapat tumingin at hindi sa tablet. Nasanay kasi ako sa phone na kapag gumagawa ng digital art ay nakatingin din sa phone screen na para ka lang gumagawa ng art sa papel. Pagka-deliver sa akin, ay agad ko siyang in-unbox at kinonect sa aking desktop computer. Ang tanong, bakit naman mo binili yan? Eto kasi yun. Sa tuwing nagfa-Facebook ako lagi siyang lumalabas na sponsored ads sa newsfeed ko. Siguro lumalabas ang ads na yan dahil tumitingin kasi ako ng mga display graphics tablet sa X P Pen sa Lazada dahil pangarap kong magkaroon ng display graphics tablet. Pero di ko naman kayang bilhin kaya patingin-tingin lang. Naliliitan na kasi ako sa phone gumawa ng digital art gaya ng animation. Sa tindi ng kahirapan, hindi ko pa kayang bumili ng isang tablet na supported ang palm rejection. Hirap kasi magguhit kapag nadedetect yung kamay at nasasagi sa screen. Dahil paulit-ulit na lang lumalabas itong tablet sa newsfeed ko sa Facebook. Parang may bumubulong sa akin na bilhin mo na, kaya mo naman yang bilhin dahil cheaper siya kaysa sa display graphic tablet. Matutunan mo din siyang gamitin. Subukan mo, di naman masisira ang buhay mo. At heto napabili ako. Na-curious kasi ako kung smooth ba gamitin ang tablet na yan. Gusto ko ding malaman okay ba ang stylus sa tablet na ito. Nang subukan ko nang gamitin. Mahirap talaga sa simula. Hindi pa kasi ako sanay sa ganitong pamamaraan sa pagguhit. Nakatingin ka lang sa monitor. Pero kalaunan nasasanay na din ako. Madali na lang siya kapag alam mong gamitin ang app na pang-drawing at yung mga shortcut keys ng graphic tablet. Parang love, sa ngayon, hindi mo pa siya kayang mahalin, maybe sa susunod, di mo namamalayan minamahal mo na pala siya. Maging open ka lang gaya ng paggamit ko sa tablet na ito. Matutunan mo din siyang mamahalin.
Sa mga gustong gumawa ng digital art at kulang sa budget, nirerekomenda ko ang tablet na ito. Mura siyang bilhin kesa sa graphic display tablet. Pwede din siyang i-connect sa phone kung wala kang P C. Inuulit ko, hindi ito sponsored ni X P Pen. Wala lang, flex ko lang. Pasensya na di pa kagandahan ang mga art at mga animations na ginagawa ko. Sinasanay ko pa talaga ang sarili ko sa digital art using this graphic tablet and P C. Gaya ng sinasanay ko ang sarili ko sa pag-iwan niya sa akin. Hanggang dito na lang. Sana suportahan niyo ang mga animation videos ko sa pamamagitan ng pag-like at mag-comment na din para may engagement ang videos ko. Salamat sa panunood, hanggang sa muli.